Barangay Ginebra rookie Sonny Estil, grabe pa rin ang pagpapakondisyon. Justin Brownlee, matutuloy na nga ba ang paglalaro para sa Meralco Bolts? Nitong mga nakaraan nga mga chong ay pinagpiestahan itong si Justin Brownlee matapos itong hindi makadalo sa team practice at mga laro ng Meralco Bolts sa East Asia Super League. May ilang mga kilala pang sports columnist ang nagsasabing wala raw isang salita si Brownlee. Meron pang isa na hindi diretsang sinabi pero pinapahiwatig na kaya raw ayaw maglaro ni Brownlee sa Meralco Bolts sa East Asia Super League ay dahil may mandatory drug test. Kung ano-ano pa nga yung isyong inilabas nila kay Justin Brownlee, pero sinampal nga sila ng katotohanan matapos lumabas yung balitang merong iniindang pneumonia si Justin Brownlee. Pero kahit na ganun, hindi pa rin natinag yung ilang mga sports columnists, maging yung mga haters, kung saan sinasabi nilang gawa-gawa lang at palusot yung pneumonia ni Justin Brownlee. Pero kung titingnan mo yung katawan ni JB, napakalaki ng ibinagsak ng kanyang katawan. Isang malaking sign na nanggaling talaga siya sa sakit. At mas lalong nabaon yung mga haters nung pumunta na mismo si Justin Brownlee sa Meralco Bolts. At mukhang nakausap na niya ng personal ang Meralco management. Wala pang confirmation kung maglalaro si Brownlee sa susunod na laro ng Meralco, pero napakalaki ng chance na maglalaro na siya dyan dahil nabanggit mismo ni Coach Tim Cone na okay na okay na si Justin Brownlee base yan sa kanyang ipinakitang performance sa kanilang team practice. Yung naging side effect nga lang ng sakit ni Brownlee ay yung pagbaba ng kanyang timbang. At ngayon, na okay na siya at ready to play sa Gilas Pilipinas this upcoming FIBA World Cup Asian Qualifiers ay mukhang maglalaro na rin si Justin Brownlee para sa Meralco Bolts sa East Asia Super League. Ang susunod nga na laro ng Meralco ay sa darating na December 6 at mukhang open nga yung schedule ni Justin Brownlee dahil by December 1 nga yung huling laro ni Brownlee para sa ating national team at meron pa itong couple of days para makasama sa team practice naman ng Meralco Bolts. Gaya nga ng sabi natin nung mga nakalipas pa nating video, si JB yung taong may isang salita. Kapag sinabi nitong maglalaro siya, ay maglalaro talaga yan. Talagang nagkataon lang na tinamaan siya ng pneumonia at sa sakit na yan Mahihirapan talaga siyang maglaro dahil baga ang tama. At kita nyo naman sa kanyang katawan na napakalaki ng ibinagsak ng kanyang timbang. At once nga natuluyan ng makapaglaro si Justin Brownlee para sa Meralco Bolts this upcoming East Asia Super League, ay parang sinampal sa muka yung mga haters ni Justin Brownlee na nagsasabing ayaw nitong maglaro sa Meralco at makasama si Rondae Hollis Jefferson sa iisang kupunan. Hindi ko maintindihan kung bakit may mga haters na lumalabas itong si Justin Brownlee. Eh napakabait nga nitong import, humble, on and off the court. Walang yabang sa katawan, maging yung mga players nga ay mahal na mahal si Justin Brownlee, kampi man niya o hindi. Yung mga nag-hate lang naman kay Justin Brownlee ay yung mga haters rin ng Barangay Ginebra at napaka-unfair niyan para kay Justin Brownlee. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Barangay Ginebra rookie Sonny Estil, grabe pa rin ang pagpapakondisyon. As of now nga mga chong ay binigyan ni Coach Tim ng ilang araw na pahinga ang Barangay Ginebra players dahil sa December 10 pa yung kanilang magiging sunod na laro. At the same time, nakafocus ngayon si Coach Tim Cone sa ating national team. Pero kahit na ganon, wala ngang panahon na sinasayang itong si Sonny Estil. Kahit pinagbabakasyon ay todo pa rin yung kanyang pagpapakondisyon kung saan tuloy-tuloy pa rin yung kanyang extra workout. Napakasipag nga netong si Sonny Estil on and off the court. Kaya naman, masasabi nating deserve nito na makakuha ng more playing time sa Barangay Ginebra. Dahil mapapansin nyo noong mga nakalipas na laro ng Ginebra ay mas lalong nabawasan yung minuto ng nasabing rookie. Kaya naman, gusto pa ni Sonny Estil na mas i-improve pa ang kanyang laro para patunayan sa Barangay Ginebra coaching staff na makakatulong siya sa kanilang kupunan. Mahusay naman talaga itong si Sonny Estil. Para nga itong si Scottie Thompson dahil sa kanyang sipag at hustle every time na ipapasok siya ni Coach Tim Cone. At the same time, fast learner itong si Estil. Kahit kakapasok niya pa lang sa Barangay Ginebra, ay madali siyang nakapag-adapt sa sistemang ginagamit ni Coach Tim Cone na triangle offense. Sana lang talaga ay bigyan pa siya ni Coach Tim ng more playing time at chance na maipakita kung ano yung kanyang mga kayang gawin. Huwag sanang maburo na lang sa bench itong si Sonny Estil at magaya sa mga nakalipas na rookies ng Ginebra na hindi man lang napakinabangan.
Kayo mga chong, ano ang masasabi nyo? Na todo yung grind ni Sonny Estil habang nasa bakasyon ng Ginebra. Ano rin yung masasabi nyo na maglalaro na si Brownlee sa Meralco Bolts? I-comment mo lang dyan sa ibaba.